Ano ang mga benepisyo sa dahon ng mangga sa kalusugan? Ang source na ito ay galing sa Health and Home Magazine. Paano ito gamitin sa mga sakit? Dito muna tayo sa gout. Pakuluan ang mga batang dahon ng mangga sa tubig hanggang ang tubig ay maging kulay dilaw, o ibabad ang mangga sa isang tasa ng mainit na tubig hanggang maging kulay brown ang tubig. Pwede mo lagyan ng honey kung gusto mo. Inumin ito tuwing umaga and gabi. For stomach cleansing, ibabad ang mga dahon ng mangga sa maligamgam na tubig hanggang magdamag. Sa nakasaradong container, salain ang tubig at inumin ito kapag empty ang stomach. Pangatlo, para sa hikap or sinok. Magsunog ng ilang mga dahon ng mangga, langhapin ang usok. Pang-apat, sakit sa tenga. Kunin ang katas mula sa dahon ng mangga at gamitin ito bilang eardrop. Lima, para sa dysentery. Uminom ng tubig na may pulbos ng dahon ng mangga na hindi bababa sa dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Para sa body care sa mga paso, i-apply ang abo ng dahon ng mangga sa nasugat.